Ay, naririnig mo ba ang ingay, sinta, mga COA report, chismis lang sa daan yan ang
Ay, nandito na naman tayo. Nakasandal sa leather seats ng isang marangyang sasakyan. Habang ang mundo sa labas ay unti-unting lumulubog sa traffic at, ironically, sa balita ng mga proyektong panlaban sa baha na lumulubog din sa, well, sa kung saan. Habang pinanonood ng mga kabalbalan, pindutin nyo na rin yung like at subscribe kung may pag-asa pa kayo sa mundong to na umangat sa baha ng korupsyon. Ay, Kiko, these COA reports are just noise. Para silang chismis sa kapitbahayan. Remember, yung mga balita na yan, kung may usok, may media hype. Hindi laging apoy. Pero sir, sabi po sa balita, yung 342 million pesos daw po na flood control project sa Lubacan, may ghost deliveries ng gabion wire. Ghost po? Pati po ba materyales, minamaligno na rin? Baka po kailangan magpamisa sa construction site. Ah, Kiko, that's just a technical term. It means the materials are so efficiently integrated into the environment, they become one with nature. It's advanced camouflage for strategic reasons. Di ba nga, kung may tiyaga, may nilaga. At kung may creative accounting, may innovative infrastructure solution. Ah, camouflage po. Kaya po siguro yung iba, sabi 100% complete, pero wala daw po. Ginawa pong invisible para sa mga kalaban ng baha. Pero sir, yung iba naman daw po, tilting, misaligned at riddled with cracks bago pa daw po bumaha. Baka po yun yung mga ghost na nagtrabaho, hindi po marunong magsemento. Kiko, my friend, that's the beauty of engineering challenges. Yan ang tinatawag na adaptive architecture. Ibig sabihin, nag-a-adjust na kagad sa future seismic activity o sa pagbabago ng water flow. It's a proactive design, not a flaw. Parang sabi nga, ang hindi lumingon sa pinanggalingan ay hindi makakarating sa paroroonan. Kaya dapat laging flexible ang foundations. Flexible po. Eh sir, yung 342 million pesos po, saan po napupunta yung budget ng mga flexible projects na yan? Kasi po kung ghost delivery, ghost workers, tapos invisible structures, ibig sabihin po, mas marami yung pondo na hindi nagamit. Dapat po mas malaki yung savings, di ba? <laughs> Kiko, you're thinking too linearly. That 342 million pesos isn't gone. It's simply been reinvested.
Think of it as a nation-building opportunity fund for future flood control projects. Kasi nga, kung may isinugsok, may madudukot para sa mga next generation na proyekto. It's a cycle, Kiko. A beautiful cycle of economic activity. Ah, cycle po. Ibig sabihin po, yung mga baha, parang cycle din po. Babalik at babalik. Kasi po kung ganyan, sir, baka po mas maganda na lang na magtayo ng mga bahay na lumulutang para hindi na kailangan ng flood control. Mas mura pa siguro yung mga bangka. <laughs> Kiko, ang ganda ng iyong imagination. But we must stick to the proven methods. Ang importante, may action tayo. May reports, may investigation. Ang importante, nakikita ng tao na may ginagawa. Sabi nga nila, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa, at nasa kontratista ang implementasyon. At doon nagtatapos ang ating episode ng walang katapusang sirkulo ng pagpapaliwanag at pagpapalusot. Ang lahat ng inyong narinig ay pawang kathang isip lamang. Ang anumang pagkakahawig sa aktwal na tao, lugar o proyekto, buhay man o patay, ay purong nagkataon lamang o baka naman sadyang paulit-ulit lang talaga ang kasaysayan. At dahil tapos na ang palakas, i-share nyo na to. Baka may kasakaling magbago. O baka wala. Bahala na kayo.
Hey! Naririnig mo ba ang ingay, sinta, mga COA report? Chismis lang sa daan, yan ang tawag nila. Yan ang balita, kung may usok, may media, hype lang halika. Hindi lagi apoy, pakinggan mo ko, huwag nang magtaka. Ngunit ang radyo sumisigaw, 342 million daw. Flood control projects Lubacan, ghost delivery, sabi nila. Gabion wire na di makita, pati materyales, minamaligno na pa. Ah, Kiko, yan ay technical term, wag nang magtaka, mahal. So efficiently integrated, one with nature, yan ang daya. Advanced camouflage, stratehiko yan, di ba? Kung may creative accounting, may innovative infrastructure.
Oh, ang himig ng proyektong invisible, milyon-milyong pondo, di makita, di masilayan. Sa gitna ng baha, puso'y nagtataka, nasaan ang pondo ng bayan?
Saan naglaho na? May 100% complete wow, pero wala naman sa mata. Invisible sa kalaban ng baha, ang galing talaga. Pero tilting, misaligned and riddled with cracks bago pa bumaha. Adaptive architecture yan, flexible foundation. Sige na, ang 342 million dito na wala, di mo lang alam na reinvest lang para sa future. Di na yan kailangan pagtatalunan. Nation building opportunity fund for future flood control. Mahal, isang cycle, Kiko, isang beautiful cycle. Walang
Oh, ang himig ng proyektong invisible, milyon-milyong pondo, di makita, di masilayan. Sa gitna ng baha, puso'y nagtataka, nasaan ang pondo ng bayan?
Huwag kang mag-isip ng linearly, Kiko, yan ay mali. Proven methods, action reports, investigation lagi. Nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa, pero nasa kontratista, Kiko, ang implementasyon. Sige na, kaya't ang bahay bumabalik. Isang cycle di pasinta. Baka mas maganda na lang magtayo ng bahay na lumulutang, diba? Pero huwag kang ganyan, Kiko, stick to the proven ways. Ang importante, may ginagawa sa mga taong nagtataka. Ang himig ng proyektong invisible. <laughs> Magkam.